Grabe. Even my body knows that there's something wrong with me. Ano bang purpose nito, ate? Ano ba to? Souvenir ba to? Sa pagiging tanga ko? Sa pagiging bulag ko sa pag-ibig? Hindi ko nga alam kung paano ko poprotektahan to, ate. Na para lang hindi magaya to sa katulad ng tatay niya. Ate, kaya ko kaya?
Aera, hindi mo naman kasalanan kahit alin dito eh. Nagmahal ka lang at nagtiwala. Eh, hindi mo naman kailangan maging perpektong tao para maging mabuting ina.
Hindi ko nga maprotektahan si Mati. And I couldn't even be a good sister to you. So, paano ako magiging mabuting ina? Paano?
Eh, di ba nga si nanay, mag-isa lang din naman siya. Pero, nabigyan ka niya ng magandang future. Binusog ka niya sa pagmamahal. Kaya sigurado ako, yun din ang gusto niyang isipin mo at gawin mo para dyan sa magiging anak mo.
Pero paano kung hindi ko kayanin, ate? What if I keep on falling over and over again? Ano gagawin ko?
Eh di, I'll help you every time. Gusto mo nga, gusto mo buhatin pa kita eh. <laughs> Bakit? Akala mo ba hindi ko kaya? Aera, kaya kitang hatakin hanggang sa makabangon ka. At pag dumating na yung baby mo, may katulong na ako para buhatin ka. Pag lumabas na yung baby mo, ako yung mag-aalaga sa kanya. Baby, ako yung mag-aalaga sa'yo. Papalakihin ka namin ng mati mo ng may takot sa Diyos at ng marunong lumaban kung kinakailangan. Basta sana ha, huwag mong mamanahin yung katigasan ng ulo ng mati mo. Yung sorry ng sorry, tapos inuulit naman yung kasalanan. <laughs> At yung pagiging iyakin, huwag mo rin mamanahin yun ah.
<laughs> So alam mo na, na posibleng awayin ulit kita <laughs> pagkatapos ng lahat ng to. <laughs>
Sanay naman na ako eh. Pero kahit ano pang gawin mo, di pa rin ako magsasawang patawarin ka. Kagaya na lang na hindi ako masasawa. Kahit maging makulit pa yung magiging anak mo, aalagaan pa rin siya ni Tati Lilet.
Tati. Tati. Tita Attorney. Gusto ko yun. Sorry ulit, ate, ha? Sorry. Sorry. Babawi ako sa'yo.
Hindi lang tayo babawi. Lalaban tayo, Aera. Magkasama na tayong lalaban. Para sa future ng baby mo. Sa katarungan para kay nanay. At sa lahat ng pamilyang patuloy na nagmamahal at lumalaban para sa katarungan.
Hello, Melissa?
Attorney Lilet, nandito na yung approval from Central Office na special permission to prosecute na request mo. Pwede mo nang i-represent yung sarili mong pamilya versus Patricia.
Sige. Salamat, Attorney Melissa.